Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
Kapag ano na lang, sipsipan na lang kita rito sa akin, salinan na lang kita para makauwi ka. Anong nangyari? Naubusan ng gas? Wait lang, balikan kita. Ubusan ng gas, ang ganda pa naman. Ay ma'am, naubusan ka ng gas?
Bakit po? Opo, naubusan ng gas eh.
Ay ma'am, oh, shell na lang sana.
Walang ano, wala akong dalang wallet.
Ah, ganito na lang, ano, kaya mo pag itulak kita?
Tulak niyo po ako? Kaso ano, malayo pa ako eh.
Malayo pa kayo?
Taguig pa ako uwi. Naubusan ng gas.
Naubusan? Ano kaya?
Kaya mo ko ate hanggang Taguig?
Sige, pwede.
Sige, sige.
Ano kaya ma'am, kapag ano na lang, sipsipan na lang kita rito sa akin, salinan na lang kita para makauwi ka.
Ibigyan niyo na lang ako ng gas?
Oo.
Ah, sige kuya, pagka ano, bayaran ko na lang.
Hindi, okay lang ma'am, okay lang. Wait lang, wait lang.
Sige po.
Itaas niyo na yung helmet ma'am, tsaka itaas niyo na po yung helmet at mainit. Wait lang ma'am, salinan kita. Ganda ni ma'am.
Ano yan kuya?
Saan ka ba galing?
Gas?
Ano bang gas niyo ma'am, pula?
Pula po.
Pula?
Pula rin ba sa'yo?
Ha? Pula?
Pula rin yan?
Pula?
Naiwan ko yung wallet.
Ah, sige, sipsipan na lang kita ha.
Sige po.
Kahit konti para makauwi ka na sa inyo.
Sige, sige. Kuya, maraming salamat ah.
Okay lang ma'am.
May gas ka pa ba?
Kaya pa yan ma'am, kaya pa.
Ipan ko na. Ako na kuya.
Hindi, ako na ma'am, ako na.
Ako ikaw na.
Ako na po mas sumipsip.
Sige po.
Expert po ako dito ma'am eh.
Sige, sige. Malunok mo ah.
Ano ma'am, okay na?
Ay. Salamat po ah.
Yun, makakauwi na po kayo niyan.
Okay. Thank you.
Unang araw pa lang minahal na kita.
Oh, ingat po. Ay ma'am, pwede po magtanong?
Mag-ingat po kayo. Yes po.
Alam niyo po ang bahay dito ni, ano, ni Shana?
Shana.
Shana, makilala kita ma'am.
Ako'y kinikilig.
Sige, thank you, thank you.
Sige ma'am, mag-ingat po kayo ha.
Thank you po ah, thank you.
At ang ganda niyo pa naman ma'am.
Di mapaliwanag ang nadarama.
Sige.
Ano po palang pangalan nyo?
Ako po ma'am si Boy kayo. Ay ma'am, ingat kayo ha.
Sige po, thank you.
Sige ma'am. Ayun oh, ang ganda. Ay ma'am, alam niyo may kamukha kayo.
Sino po?
Si Ivana.
Ivana.
Iba na yung nararamdaman ko sa'yo ma'am.
Ako'y kinikilig pag ika'y Lumalapit ako'y nanginginig.
Pa, sana magkita ulit tayo, ma'am.
Thank you.
Sige po, ingat. Uy, saglit, di ko na ano. Di ko na tanong yung pangalan. Oh, wait, wait, wait. Ano ko? Ano pa palang pangalan niyo, ma'am?
Ay, si Erica po.
Erica?
Erica po.
Ang ganda niyo, ma'am.